Huh. Is this a flower?
Pangit niyan. I don't like that.
Okay, let's go to Walmart. May card ba dito?
Anong card?
Kung meron sa Walmart.
Ito, card. Bumili kami ng flower para kay Mama Angela kasi birthday niya bukas at saka dalawang cake.
Where do you want me to put this? On the floor? Dito?
<laughs>
Hindi, hindi yan maano? Mai-smash? Saan ko ilagay?
Dito kaya sa may ano? Hmm? Dito sa ah, sa floor na lang.
Kaya nga.
Hala, baka ma-smash to.
Ay. Ito ko yung masarap.
Hello guys! Kahapon ang ganda-ganda ng weather. Mainit.